Panibagong dive tayo uli. Hanap tayong isda. Ito, buhay na mano. Pang-ihaw kagad. Meron ng pang-ulam box ang aking inakay. Pang-ihaw. At dito, may nakasuot na banagan. Bali dalawa yun mga kapaders. Ang tinahan ng banagan. Si Kadabis Rico ang dadakot mga kapaders. At si Boy Pugita malayo sa amin. Tatlong buso kami. Sana makarami kami isda dito sa Bahura. Ayan na, dadakutin ni Kadabis Rico. Sana mahuli. Yun, nahuli mga kapaders. Ang tinahan na banagan, bulik kung tawag sa amin. Meron pa sanang bumili na ito kahit hindi na summer. At para dagdag din siya. Ito pa mga kapaders, isang banagan. Yun, dinukot na lang ni Kadabis Rico. Ganyang banagan, makulat ang sungot, hindi ba basta nababali. Dinukot na lang ng kasamahan ko. Pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami sa panibagong biyaya ngayon. Na ito, may nakatago pang isda. Lagata ka dyan. Tarik bago, or paro. Kabilugan nga pala ngayon ng buwan. Tiyagaan lang sa paghahanap ng isda. Kahit medyo mailap. Hanap ulit tayo. At ito, solid, budlawan. Ayos na ito, pandaradagdag. Sana mahuli ko. Antayin ko lang bumalagbag ng kaunti. Solid. Nasaan pa kaya ang kasama nito? Nasa unahan ko si Kadabis Rico, may pinana. Malaking lawihan. Ayos na yan, kwartang linaw. Maibenta lamang bukas. Magkaiba ang presyo na ito, 170 or 130. Sana mayroon pang kasama. Hanap ulit tayo. Ito, singkag, maliit pa. Alis dyan. Mayroon tarik bago. Ayos na itong pandaradagdag uli. Baka din siya naman bukas ng tigkakaunti. Ayos na. Kaya laang malakas ang dagat ngayon. Bali dalawa. Tuloy-tuloy na siguro yata ang amihan ngayon mga kapaders. Dahil ang ating buwan ngayon may ber na. Malapit na ang taglamig ng dagat. Hindi na tayo makakapaglaot ng maayos. Lalo pag buwan ng February. Ha, uy, masamang pangitain talaga mga kapaders. Kahit rebuty, na balata, nakatindig.
Masamang pamain talaga, malakas ang amihan. Ito, may buntot. Labas ang kalahati. Malaking bukawin. Or kanuping mga kapaders. Antayin kong bumalagbag. Nagitik. Ayos na ito. Kalahating kiluhan sa estimate ko. Abang ko lang po sa estimate ninyo kung ilang kilo ito. Masarap itong sabawan. Hindi kami lumayo ng lautan dahil malakas ang amihan. Ito, malaking sibungin. Sigurado na ito sa akin. Lagata ka dyan. Siya nga pala mga kapaders. Nagpalit na ako ng sima ng pana. Pinapanday ko ng panibago. At yung dating sima, pinatanggal ko na. Ito'y buong stainless na nakalagay. Pinabutasan ko ng bago. Kaya balangitan, magpakita kayo sa akin sa bagong sima ng pana. Ito, isdang may balbas. Gitik. Ayos na ito, first class. 130 ang kilo. Magaan sa bulsa. Makaulam kayo ng first class na isda, kahuli laang. Hanap ulit tayo. Ito, tarik bago mga kapaders, dalawa palan. Itong unahin ko malapit sa akin. Yun, tinamaan. Pati bato doon ng pana ko, nagtama. Siguradong mapurol yan mga kapaders. Itong isa pa. Lagata ka din dyan. Bali dalawa. Parehas. Uy, nakapunit pa. Hindi lumayo. Ikinasa ko ang pana uli. Sobrang lakas ngayon ng agos. Naroon yung isda na nalumpang mga kapaders. Lalayas ka pa. Tatago sana sa kulapuhan niyan. Buti lang at naikasan ko ng pana. Dalawang piraso ulit mga kapaders. Madala ngayon ang panain, palibasa maliwanag ang buwan. Ito, surahan. Pumihit pa. Gitik. Headshot. Pang-ulam na ito bukas, ihawin. Pasensya na mga kapaders kung medyo madalang ating pag-upload dahil dito sa amin sa isla, malakas ang dagat. Lalo na kapag sisyon ng amihan na. Tuloy-tuloy na hanggang yan sa pag-December. Kaya ngayon pa lang, mag-iipon na tayo ng pampaskuhan. 3 buwan na laang, Pasko na naman. Ito, liglig. Lagata ka dyan. Gitik. 170hin. Maraming salamat po sa mga comment ninyo, sa mga price ng isda sa inyong lugar. Mahal ang isda sa inyo, dito sa amin, mura laang po. Dito sa amin sa isla, mayroon ka lang 500 pesos, marami ng isdang mabibili. Bukawin. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami, kahit bubuwanin, kahit para paano may panain pa rin. Makakaipon na ng isda kahit paunti-unti. Tatlong buso kami ngayon. Si Boy Pugita, si Kadaw Rico ang kasama ko. Na ito, kami mga kapaders, mayroon pan tayong pinapalabas ko sa butas. At baka pagdukot ko sa kamilo, madukot ko itong tayong, madampot ko mga kapaders.
Ay, yun, naglabas din. May gulay na kalabasa ako sa bahay, ibabangot ko ito. Kaya lang allergy ako itong mga kapaders. Yung mag-ina ko ang uulam. Malayo na sa butas, dadakutin ko na. Hula hula, huli ka. Ayos na ito, malaki ang sipit. Sa sipit laang ulam na, busog na aking inakay sigurado. Hanap ulit tayo. Na ito pa. Lagata ka dyan. Hindi nagitik. Labas ang sima pa. Hindi nakalampas yung stainless ng pana. Mayroon pang maitim sa butas. Labahi tagod. Siguraduhin ko. Bali dalawa. Magkaiba ang presyo na yan mga kapaders. Pero awan ko lang sa desisyon ng buyer kung isama ang bintahan para sa ang presyo 130. Baka meron sa inyong umangkat ang isda namin lahat. Ito mga kapaders, pakita ko sa inyo. Bago ng sima ng pana ko mga kapaders. Double rubber pa. Hanap tayong isda. Uy, lapu-lapo. Na ito. Namula mga kapaders. Nakatanggal. Uy, sayang pa. Hanapin natin. Panain ko na muna itong taligbago. At baka makatakas pa rin ito. Ayos nung pandaradagdag. Isdang maantak makatinik. Pero ang lasa hindi makakalimutan. Hahanapin ko yung sibungin, sayang yun. Malaki pa naman. Dito sa butas may nakasuot, sibungin din. Hindi ito yung nakatakas kanina. Medyo maliit yun ng kaunti. Yung isang napana ko ay nakatakas. Hahanap-hanapin ko yun. Andyan lang yun sa unahan. Ito pa. Liglig na naman. Malaki-laki na ito. 300 grams sa estimate lang. Labas ngayon ang liglig dahil maliwanag ang buwan. Buhangin na dito. Oy, kulambutan. Kulambutang buhangin mga kapaders. Kaya lang maliit pa. Dadakutin ko. Huli ka, sala. Naron, lumangoy na. Sige, magpakalaki ka. Hanap ulit tayong isda. At dito sa butas may nakasuot. Labas ang ulo. Liglig na naman mga kapaders. Another 170. Lapu-lapu. Hanap pa tayong isda. Ito, balatan uli mga kapaders. Lawayan. Nakatindig na naman. Talagang malakas talaga ang amihan siguro. Hindi ako nakapanood sa video ni Mantani. Siguro malakas talaga ang dagat. May isang dive laang kami ng kasama ko. At baka lumakas nga ang amihan. Sana makaswerte dito ngayon mga kapaders. Dito may nagtatago. Dalawa. Taligbago ang pinapana ko. May pulang isdang nakasama pagpana. Anong isdain kaya yun? Dito sa kabilang butas. Hanapin natin. Na ito, dito nagtago yung pulang isda. Hindi makita sa camera. Ay ha, malaki po man ito.
Nakita ko rin. Liglig pala yung mga kapaders yung nadubol kanina. Kaya lang nakapunit. Tinamaan sa parteng bibig. Hindi pa nagpapakita ang maraming kulambutan dito sa bahura. Awan laang sa otro bilog ng buwan. Na ito mga kapaders, yung sibungin tumakas sa akin kanina. Andiyan ka lang pala nagtatago, sabi ko na. Makikita ko rin yan mga kapaders. Ito na, nahuli ko rin yung nakatakas kanina. Akala mo hindi kita makikita. Maraming salamat uli, Lord. Nahuli ko rin yung nakatakas kanina. Hanap ulit tayo. Ito, nakadikit sa bato. Patikaling ko, sungkitin ko. Tikal ka ng kaunti. Sigurado ka na. Pinatikal ko yung isda sa bato. At baka yung dulo ng pana ko magtama sa boulder mga kapaders. Hitsura ng umaga, palibas sa kabilugan ng buwan. Alatan, ang isdang maalat pero ang laman katamtaman ang lasa, lalo pag sinabawan. Tinamaan din mga kapaders, nagitik. Ito pang-ulam, sabawan. Sa malamig na panahon, ito ang sagot mga kapaders. Hanap ulit tayo. Ito, surahan, nasa butas. Isang rubber lang ang pinagana ko mga kapaders. Walang nagpapakitang balangitan. Kung kailangan maganda ng siman ang pana ko, masimpuhan ko rin mga balangitan niya sa mga butas. At pag nakita ko sigurado, daing kayo pagkaumaga. Liglig. Nagitik. Maganda ngayon ang pamulso ng kamay ko mga kapaders. Magandang pataba sa isda. Bakit ito tsambalaang? Hanap ulit tayo. Nasaan na kayong kasama ko? Di ko na makita yung dalawa. At ito isda. Nasa ilalim ng sayap. Liglig na naman. Ayan ang mga kapaders. Malakas na siguro ang amihan at ang kulapo. Magalaw na ang kulapo. Oy! Lapu-lapo. Sibungin uli. Gitik na naman. 300 grams. Malakas na siguro ang amihan. Isang dive laang kami. Maraming salamat ulit sa inyong panonood.
10 na.
Nga? Ang chepo ninyo.
Punas! Dali, maligo ka na pati! Ligo ang dagat.
Walang tarhan.
Ha? Mamaya na. Nagkain ka na.
Ikaw ka naman man. Iya, wala ako.
Anong ulam mo? Ay, han.
Butas sampung.
Besa.
Ano ang pagkain niya turo?
Sisan, abat sisan ay.
Uy, ulit yan.
Sabit sana.
Mamaya na
Nagtiis na naman.
Kami di nakalaot kagabi, day, hayop na ulan niya, na dilim yan, di na ipambagyo.
Sila umaga na nag, ano. Laki ng
Eh, may makulambutan baga.
Busin mo na at maligo ka na.
Maliliit ang kulambutan na.
Biyo. 4. Ay, si Marisa.
Sige, ikaw ako ate Mian. Ha? Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na yung aming kinita sa isang dive laang. Dahil malakas ang amihan, maliwanag pa ang buwan, mailap ang isda. Ang aming kinita lahat-lahat mga kapaders ay 2,363. Ang gastos naman ay 436. Ang natira 1,927. Pinag-ani mga kapaders, 5 tao kami, pangalimang bangka. 321, partehan bawat isa. Ayos na yan. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya. Ipambigas na naman kami. Bawi na sa sunod na laot laang pag wala ng buwan mga kapaders. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na sa mga OFW dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.